Pinalayas si Romel ng kanyang mga magulang, kaya't nagtungo na lamang siya sa probinsya para pansamantalang makituloy sa tahanan ng kanyang lola Roselda. Mag-isa lang kasi sa buhay ang matanda at isa pa, alam niyang ito lang ang siyang makakaunawa sa kanya. Ang paghahanap buhay ni Lola Roselda ay ang pagtitinda ng bukayo, kaya naman tinutulungan niya ito sa paglalako. Isang araw, habang sila'y naglalako, ay merong taong lumapit sa kanila. Bibili raw ito ng bukayo. Kaya naman agad itong ipinagsupot ni Lola Roselda at nagpasalamat sa customer. Ano niyo po yan, Lola? Apo niyo po ba? Tanong nito sa kanya. Agad na sumagot ang matanda. Abay oo, iho. Apo ko siya. Kakarating niya lang rito isang linggo na ang nakakaraan. Taga Maynila kasi siya eh. Nagulat naman si Romel nang tignan siya ng lalaki mula ulo hanggang sa paa. Kung ako sa'yo, boy, maghanap ka na lang ng ibang trabaho para naman mapagpahinga mo na si Lola. Siya naman yung tulungan mo, sambit nito sa kanya, habang ito ay nakangiti ng nakakaloko. Agad namang umalis ang lalaki matapos nitong makabili. Samantalang si Romel naman ay parang takuring kumukulo sa sobrang inis. Ang dating sa kanya ng pagkakasabi nito ay parang wala siyang silbing tao. Napansin naman ng matanda ang pagkainis niya, kaya ito ay nagsalita. Hayaan mo na yon, apo. Hindi ka lang niya kilala, kaya hinusgahan ka niya kaagad. Ganito lang talaga ang mga tao rito. Kaya't ang gawin mo, ipasok mo na lang sa kaliwang tenga at ilabas mo sa kabila. Ganun lang, apo. Huwag mong dibdibin masyado. Napailing na lamang si Romel sa sinabi ng kanyang lola. Kaya nga ako nagpunta dito sa probinsya, Lola eh. Dahil pinagkakaisahan ako ng pamilya ko sa Maynila. Hindi ko inaasahan na maging dito man ay manghuhusga pa rin sila. At ang malala pa, yung taong hindi ka naman ganap na kilala. Dahil doon, ay pinakalma siya ng matanda at pinayuhan na maghunos dili na lamang raw siya. At pagkatapos, ay niyaya siya nito na magtungo pa sa kabilang lugar upang magbenta ng kanilang mga paninda. Kaya't sumunod naman si Romel. Makalipas ng ilang oras, matapos nila sa paglalako, ay umuwi na silang dalawa. Napag-isip-isip ni Romel na may punto naman talaga yung customer na iyon, kaya't napagpasya niyang maglinis ng tahanan. Para naman kahit wala pa siyang trabaho, ay kahit papaano'y nakakatulong siya sa gawaing bahay ng kanyang lola. Samantala, nang sandaling iyon ay nagluluto naman si Lola Roselda. Sakto naman dahil matapos makapaglinis ni Romel, ay kakatapos lang rin ng matanda sa pagluluto nito.
Niyaya siya nito na kumain na kaya't nagsalo silang dalawa. Wow! Napakasarap naman po ng luto niyong sinigang na baboy, Lola. Sobrang namiss ko po talaga yung luto niyo na ito. Maliit pa lamang po ako nung huli ko itong natikman eh. Natutuwang sambit ni Romel habang ngumunguya ng kanyang pagkain. Natawa naman si Lola Roselda. Talagang yan yung pinili kong ulam natin ngayong tanghalian na po. Para naman mabawasan na yung init ng ulo mo. Dahil doon ay napangiti naman ang binata. Wala na po yun, Lola. Mukhang tama naman po yung mokong na customer na yun eh. Nailabas ko na rin naman po kanina sa paglilinis ko ng bahay natin. Maraming salamat po, La ha, dahil pinatuloy niyo po ako dito. Kahit na po alam niyo ang dahilan kung bakit ako pinalayas nila mama at papa. Mabuti pa nga kayo eh, hindi niyo ako natitiis. Dahil dito ay biglang lumungkot ang mukha ng matanda at marahil ay naaawa ito sa kanyang apo. Maya-maya pa ay nagsalita na ito. Huwag kang magdamdam sa kanila, apo. Siguradong mahal na mahal ka rin nila. Mas pinairal lang kasi nila yung galit, kaya ka nila pinalayas. Para saan pat balang araw ay susunduin ka rin nila dito. Siya nga pala, apo, gusto mo bang mag-aral? Tanong pa nito sa kanya. Saglit namang napaisip ang binata, kaya't nahinto ito sa pagsubo. Pero kalaunan ay natanong niya ito. Gustuhin ko mang mag-aral, Lola, pero wala po sa akin yung report card ko na kailangan sa transferring. Bakit niyo po pa naitanong, Lola? Ang sagot naman ng matanda ay gusto niya raw na pag-aralin si Romel. Pero biglang tumanggi ang binata. Nahihiya siya dahil baka hindi sapat yung pera nito para siya pag-aralin. At isa pa, ay nasa Maynila nga ang kanyang report card. Hanggang sa nagulat siya sa naging tugon nito sa kanya. Eh di umuwi ka na muna sa inyo, apo. Kunin mo yung report card mo sa bahay niyo. Ako na may sagot ko na yung pamasahe patungo roon. Napabuntong hininga naman si Romel habang ito ay nagsasabi ng, pag-iisipan ko po yan, Lola. Matapos niyang kumain, ay dumiretso na siya sa kanyang kwarto. Agad niyang binuksan ang bintana at dito siya nagmuni-muni. Mabuti na lamang ay sariwa ang hangin ng sandaling iyon. Pero kahit mahigit isang linggo na ang nakakaraan, ay malinaw na malinaw pa rin sa alaala ni Romel ang ginawang pananakit sa kanya ng kanyang ama sa pisikal na paraan. Samantalang ang ina naman niya ay puro masasakit na salita ang binitawan bago siya nito pinalayas. Galit na galit kasi ang mga ito dahil sa isang pangyayaring hindi inaasahan. Napahinto sa pag-iisip ang binata nang bigla siyang mapuwing. Bigla na lamang kasing lumakas ang hangin at maya-maya pa yung maaliwalas na kalangitan ay unti-unti nang binabalutan ng maitim na ulap.
Mukhang nagbabadyang umulan ng napakalakas alinmang oras. Kaya't sinarado niya na ang bintana at baka mapasukan pa ng tubig ang kanyang kwarto. Napagpasya niya na lamang na mag-Facebook. Kaya naman kinuha niya ang kanyang cellphone at humiga siya sa kanyang kama. Naisipan niyang bisitahin ang Facebook account ng kapatid niyang si Ruel. Napapailing na lamang siya nang makita niya ang bagong upload nito ng mga litrato. Kahit second year high school pa lamang ito, ay natuto na itong magbarkada. Kitang-kita niya sa mga larawan na nasa bahay ito sa isa sa mga tropa nito. Doon ay nagiinuman sila. Samantalang si Ruel naman ay may sigarilyo pang nakasalpak sa bibig nito. Palibasa ay binlock nito ang account ng kanyang ama't ina, kaya't hindi nila nakikita ang ginagawang katarantaduhan nito. Masamang masama ang tingin ni Romel sa larawan ng kanyang kapatid dahil ito ang numero unong sinisisi niya kung bakit siya pinalayas ng kanyang mga magulang. Pero ipinaubaya niya na lamang sa tadhana na balang araw ay matutuklasan rin ng mga ito ang ginagawa nito sa buhay. Dahil dito ay nakinig na lamang siya ng musika sa kanyang cellphone para kahit papaano ay mawala ang kanyang problema. Kinabukasan nga ay sumama ulit si Romel sa kanyang lola upang maglako ng mga bukayo. Habang sila'y naglalakad, ay meron siyang sinabi sa matanda. "Lola, meron na po akong desisyon. Gusto ko pong bumalik ulit sa pag-aaral. Kaya pupunta ulit ako ng Maynila para kunin ang mga kakailanganin. Maraming maraming salamat po talaga sa panghihikayat sa akin dahil nabuksan po ang isipan ko," sambit ng binata. Natuwa naman si Lola Roselda sa kanyang narinig na sinabi ng kanyang apo. Sa susunod na linggo ay bibigay raw sa kanya ang pamasahe. Meron raw kasi itong ipon sa alkansya. Hanggang dumating na nga ang araw na iyon. Ibinigay na sa kanya ang pamasahe. Nasa pier pa lamang si Romel ay kabadong-kabado na siya sa magiging reaksyon ng kanyang ama't ina sa oras na bumalik siya pansamantala sa kanila. Nangangamba siya na baka hindi niya makuha ang report card niya dahil baka muli lamang siyang palayasin ng mga ito. Pero naisip niya na naroroon na siya at wala nang atrasan pa, kaya't sumakay na siya sa barko. Makalipas ang isang araw na biyahe, ay nakarating na nga siya sa Maynila. Kaya't sumakay naman siya patungo sa kanila. Nang makarating na, ay kumatok siya sa pintuan. Hindi nagtagal ay pinagbuksan siya ng kanyang ina na sa sandaling iyon ay nagulat ito nang siya ay masilayan.
Anong ginagawa mo rito? Pasigaw na tanong ni Aling Temya sa kanya. Dahil doon ay binanggit na lamang niya ang dahilan ng kanyang pagpunta roon. Mabuti na lang ay agad siya nitong pinatuloy sa bahay. Pero ang utos nito sa kanya ay huwag na siyang magtatagal roon. May pasok sa trabaho ang kanyang ama, kaya't hindi siya nito nakita. Nang matapos niyang kunin ang sadya niya, ay maayos siyang nagpaalam sa kanyang ina. Pero labis siyang nasaktan dahil hindi man lamang ito kumibo at sa halip ay agad siya nitong pinagsarhan ng gate. Naisip niya tuloy na kung ampun lamang siya o hindi dahil sa trato sa kanya ng mga ito. At habang naglalakad naman siya sa kalsada dahil patungo na siya sa terminal ng jeep, ay nakasalubong niya ang kanyang kapatid na si Ruel at ang mga barkada nito. May bitbit pa itong bola habang dinidribble iyon. Kaya naman binati niya ito, ngunit napasimangot na lamang sa kanya si Ruel. Maya-maya pa ay pinatalbog sa kanyang katawan ang bola, kaya't nagtawanan ng mga barkada nito. Nagtimpi na lamang si Romel at nagtuloy-tuloy na siya sa kanyang paglalakad. Narinig pa nga niya si Ruel na sumisigaw at ang sabi nito sa kanya ay huwag na huwag na raw siyang babalik pa kahit kailan. Sa mga sumunod na araw ay agad nang nakabalik si Romel sa probinsya nila. Sinabi niya sa kanyang lola ang mga nangyari, kaya naman inalo na lamang siya nito at pinaisip sa kanya na meron pa naman raw siyang pamilya at iyon ay ang kanyang lola. Kaya naman nagkayakapan sila ng sandaling iyon. Dumaan ang isang linggo at nakapag-enroll na si Romel. Dahil doon ay nakabalik na ang binata sa kolehiyo. Natutulungan niya naman ang kanyang lola. Kaya nga lang, nangyayari lang iyon tuwing Sabado at Linggo kasi maagang maaga ang pasok niya. Kaya naman hindi siya nakakasabay. At sa pag-uwi niya naman galing sa pamantasan, tapos na ang matanda sa paglalako nito. Mabilis namang nagkaroon ng kaibigan si Romel sa pamantasang napasukan niya. At dahil dito, ay nabawasan ang kanyang lungkot dulot ng pag-abandona sa kanya ng kanyang pamilya. Pero kahit ganito, ay araw-araw pa rin sumasagi sa kanyang isipan ang kalungkutan. Kaya't kapag mag-isa na lamang siya, ay hindi niya maiwasang lumuha. Isang gabi, nang matapos ng magsagot ng kanyang asignatura ang binata, ay muli niyang binisita ang Facebook account ni Ruel. Muli na naman siyang napailing nang makitang nakikipag-inuman na naman ito sa mga barkada. At hindi lang iyon, sapagkat nagsusugal pa ito at mukhang nilulustay nito ang baon na ibinibigay sa kanya ng kanilang mga magulang.
Sa kagustuhan niya na maputol na ang mga sungay ng kanyang kapatid, ay minessage niya ang kanyang ama sa Facebook account nito at doon niya sinumbong ang lahat ng pinagagagawa ng kapatid. Pero sa halip na maniwala ito, ay pinagmumumura lamang siya nito. Ang sabi nito sa messenger ay hindi raw iyon totoo dahil sinisiraan lamang raw niya si Ruel. Dahil sa kagustuhan raw niya na maibaling ang kanilang galit doon sa kanyang kapatid. Dahil ang katotohanan lang raw na kanyang paniniwalaan ay nag-aaral naman ito ng mabuti. Pa, maniwala naman kayo sa akin. Nakablock kasi kayo kay Ruel kaya hindi niyo nakikita ang mga ginagawa niya. Gusto niyo po ba na screenshot ko ito at ipasa sa inyo para lang maniwala kayo sa akin? Tugon naman ni Romel sa mensahe. Mabilis namang sumagot ng sige ang tatay niya, kaya't agad siyang nagtungo sa Facebook account ng kanyang kapatid para i-screenshot ang ebidensya. Pero nagulat na lamang siya nang malaman niyang hindi niya na makita ang account nito. Ang lumalabas na lang ay ang mga kapangalan ng kanyang kapatid. Muling nag-message sa kanya ang kanyang ama at nagmamadali ito sa ebidensya na gusto nitong makita. Napag-isip-isip na lamang ni Romel na marahil ay nakumpronta na ito ng kanyang ama dahil sa kanyang mga sinabi. Naging alerto si Ruel at para hindi siya makakuha ng katibayan ay agad siya nitong binlock. Dahil sa kawalan ng maipakita ay pinagmumumura siya ng kanyang ama at nagbanta pa ito na kapag muling bumalik sa bahay ay mabubugbog siya nito. Pagkatapos nitong sabihin ang mga katagang iyon na labis na nagpadurog ng puso niya, ay agad siya nitong binlock, kaya naman muling napaiyak si Romel. Sa loob-loob niya ay mukhang ampon lamang talaga siya ng kanyang mga magulang dahil hindi siya nito pinatawad kahit na ang totoo ay wala naman talaga siyang kasalanan. Maya-maya pa ay napapunas na lamang ng luha si Romel nang marinig na may kumakatok sa kanyang pintuan. Kaya't naisip na lamang niya na ito ay walang iba kung hindi si Lola Roselda. Dahil doon ay agad niya itong pinagbuksan. Pwede ka bang makausap, apo? Tanong nito sa kanya. Kaya naman napatango na lamang siya at napaupo ito sa kanyang kama. Narinig ko yung paghikbi mo, apo. Alam mo ba, kahit na matanda na ako, ay pinagpapasalamat ko sa Diyos na biniyayaan niya ako ng may matalas na pandinig. Ano ba yung problema mo, apo? Pag-usapan natin yan. Tanong pa nito sa kanya. Nandirito rin lang naman ang kanyang lola, kaya't naikwento niya rito ang hinanakit niya para sa kanyang pamilya. Lalong-lalo na yung masasakit na sinabi sa kanya ng kanyang tatay.
Hindi kasi siya pinapaniwalaan nito. Dahil dito ay hinagod-hagod naman ng matanda ang kanyang likod habang nagsasabi ng lahat ng lihim ay mabubunyag, kaya't malalaman rin iyon ng iyong nanay at tatay kung sino sa inyo ang nagsasabi ng totoo. Lola, naniniwala po ba kayo sa akin? Tanong niya sa kanyang lola. Agad namang sumagot ang matanda. Siyempre naman apo, naniniwala ako sa iyo dahil ikaw yung tunay kong apo at alam ko yung takbo ng isip mo. Dahil doon ay napakunot na lamang si Romel sa kanyang narinig. Ano po la? Ano po yung ibig niyong sabihin sa sinasabi niyong iyon na ako po ang tunay niyong apo? Tanong niya rito. Agad namang sumagot ang matanda. Nakalimutan na lamang raw niya ang sinabi nito. Kaya't kahit anong pilit ni Romel, hindi ito umamin. Dahil dito ay naghinala siya na mayroong itinatago sa kanya ang matanda. Pagkatapos ng kanilang konting pag-uusap, ay lumabas na si Lola Roselda sa kanyang kwarto. Nagpaalam ito na matutulog na sa kanyang silid, kaya't naiwang may palaisipan si Romel sa kanyang isip. Meron nga ba siyang dapat na malaman sa kanyang pamilya? Maski kasi siya ay naguguluhan na rin sa mga nangyayari. Kaya naman naisip niya na sa susunod na mga araw na lamang niya paaminin ang kanyang lola. Isang araw, habang siya ay nasa pamantasan at wala pang klase, ay natanong niya ang kanyang kaibigan na si Celso. Pre, paano ba malalaman kung ampun ka lang ng nanay at tatay mo? Naging seryoso naman ang binata sa tanong niya sa kanyang kaklase. Bakit mo naman natanong sa akin yan, pre? Bakit? Ampun ka lang ba? Tanong nito sa kanya. Natawa naman si Romel sa sinabi nito. Ano ba naman yan, pre? Nagtatanong nga ako sa'yo tapos magtatanong ka rin sa akin. Sagutin mo na lang. Dahil dito, ay nabanggit naman sa kanya ni Celso ang mga palatandaan na ampon lamang ang isang tao. Siyempre, una raw roon ay hindi mo kamukha ang nakagisnan mong ama't ina. Pangalawa, hindi patas ang pagtingin sa iyo at mas pinapabura ng isa kahit na mali ito. At ang pangatlo, ay konting pagkakamali lamang ay kulang na lamang ay isumpa ka na at animoy nakagawa ka na ng isang mabigat na krimen. Dahil sa mga nabanggit ng kaibigan niya, ay natahimik na lamang si Romel. Halos lahat naman ng sinabi nito ay nakaka-relate siya, maliban na lamang sa hindi kamukha. Inaamin niya na kahit hindi niya kamukhang kamukha ang kanyang ama, ay may pagkakahawig naman sila kahit papaano, maliban na lamang sa kanyang ina, dahil kahit isang anggulo man lamang ay wala siyang nakuha rito. Pero iniisip niya na lamang na baka mas nagmana lamang siya sa kanyang tatay.
Kahit siya ay naguguluhan na rin kung ampon lamang siya o hindi. Sumapit ang linggo ay hindi pa rin napapaamin ni Romel ang kanyang lola. Kaya't noong gabing muli na iyon ay nakaisip siya ng paraan. Kukumprontahin niya ang kanyang ina. Total ay hindi pa naman siya nito binablock sa Facebook. Naisipan niyang i-add muna ito, pero nanlumo na lamang siya nang balikan niya ito pagkalipas ng 2 oras, sapagkat kinansel nito ang friend request niya. Ganun pa man, ay nag-message na lamang siya at nagtanong kung ampon lamang ba siya. Hindi nagtagal, ay meron nang naging tugon ng nanay niya na labis niyang ikinadurog. Ampon ka lang namin, at yon ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit wala akong kaamor-amor sa iyo. Galit na pahayag nito sa message. Kaya dito na siya napaniwala na talagang ampon lamang siya. Ang tanging gumugulo lamang sa isipan ni Romel ay yung huling sinabi sa kanya ni Lola Roselda na siyang nagdulot ng matinding palaisipan sa kanya. Hindi niya na lamang pinilit ang matanda. Nag-aral na lamang siya ng mabuti na walang suporta ng kanyang magulang. Tanging ang lola lamang niya ang nagbibigay sa kanya ng allowance, kahit mahirap ito sa buhay. Nagtiyaga pa rin siya kahit na may mga pagkakataon na wala siyang baon dahil sa mga dumarating na mga sakuna. Mabuti na lamang ay nandyan ang kaibigan niyang si Celso na kapag may sobrang baon ay kusa siya nitong inaabutan. Pareho lang naman kasi silang mahirap ng kanyang kaibigan. Hanggang sa lumipas ang maraming panahon, ay nakapagtapos na rin si Romel sa wakas ng kanyang pag-aaral. Agad naman siyang nakapagtrabaho at naging ganap na seaman. Kapag umaalis nga siya ng bansa, ay tinitiyak niyang nasa maayos na kalagayan ng kanyang lola. Total ay nakakuha na siya ng yaya nito, kaya't nakakapagbiyahe na siya ng walang inaalala. Malaki naman kasi ang tiwala niya sa kasambahay, at dahil na rin kasi sa katas ng pagiging seaman niya, ay nakapagpatayo na rin siya ng malaking bahay, makalipas lamang ang 5 taon. Kaya naman yung lumang bahay ni Lola Roselda ay ginawa na lamang niyang paupahan. 2 beses sa isang taon nakakauwi si Romel sa kanyang tahanan. Nangyayari ito tuwing June at December, kaya't masayang masaya siya kapag muling nasisilayan ng kanyang lola. Isang araw, buwan ito ng Disyembre, kaya't nakauwi ulit si Romel sa kanila. Pero may masama siyang nabalitaan mula sa kanyang lola. Lola, totoo po ba ang sinasabi ninyo? May sakit sa puso si Mama at malala na? Nag-aalalang tanong ni Romel. Tumango naman ang matanda habang nagsasabing, noong isang linggo lang, nagtungo rito ang papa mo. Ang tanong niya ay kung kailan ka raw ba uuwi. Kaya't ang sagot ko naman ay sa susunod na linggo pa. Ang sabi niya ay hinahanap ka raw ng mama mo at may gusto raw itong sabihin sa'yo. Dahil doon ay halos gumuho ang mundo ni Romel nang malaman niya iyon.
Hindi siya makapaniwala na yung ina niya pa ang dadapuan ng malalang karamdaman. Kaya't kahit noon pa man ay hindi maganda ang trato nito sa kanya, ay nagtungo nga siya sa dati nilang tirahan. Nagulat na lamang siya dahil ang laki ng ipinagbago ng kanilang tirahan, sapagkat sira-sira na ang kisame nito, at bukod pa roon ay nababakbak na rin ang pintura sa dingding. Kumatok si Romel sa tarangkahan, kaya't agad siyang pinagbuksan ng kanyang ama. Niyakap siya nito at humingi ng kapatawaran sa ginawa nitong pagpapalayas sa kanya noon. Sinabi naman niya na wala na iyon sa kanya dahil pinatawad niya na ang mga ito. Dahil dito, ginantihan niya rin ng mahigpit na yakap ang kanyang ama. Matapos ang emosyonal na sandali nila, ay inihatid na siya nito patungo sa higaan ni Aling Temya. Natutulog pa ito ng sandaling iyon, kaya't ginising na lamang ito ni Mang Rodolfo. Kahit namumutla at halatang nahihirapan, ay napangiti ang kanyang ina nang siya ay masilayan. Mabuti naman at nakarating ka, anak. Natutuwa ako dahil sa natamo mong tagumpay sa buhay. Nalaman ko kasi na isa ka ng ganap na seaman sa papa mo. Nagtungo kasi siya noong nakaraang linggo kay Tita Roselda. Bago ako mawala, sana'y mapatawad mo ako. Pasensya ka na ha. Nang dahil sa akin ay lumayo ang loob sa'yo ng papa mo. Dahil kung ano-ano na lang kasi ang nababanggit ko sa kanya, kahit hindi naman iyon totoo. Gaya na lamang ng mapalayas ka. Pinapaniwala ko ang papa mo na ikaw ay nag-a-adik at walang pakinabang sa buhay. Pero hindi naman iyon totoo. Pasensya ka na talaga, anak. Ayaw kong mawala ng may kasalanan sa mundo, kaya ako ito sinasabi sa'yo. Nanghihina at lumuluhang pahayag ni Aling Temya. Pinapatawad ko na po kayo, ma. Pero bakit niyo po yun ginawa sa akin? Hindi niyo po ba ako tunay na anak ni Papa? Seryosong humiikbing sambit ni Romel. Anak ka ng papa mo sa una niyang asawa. Pero dahil namatay kaagad ang tunay mong ina, ay nag-asawa ulit siya at nakilala niya ako. Kaya't nagkaroon ulit siya ng anak at iyon ay si Ruel. Hindi kita tunay na anak, kaya siguro ganun ang trato ko sa iyo dati. Inamin ko na ito sa papa mo noon pa man, bago pa man ako magkasakit, na sinisiraan lamang kita para ang lahat ng ari-arian niya ay mapunta kay Ruel sa pagdating ng araw. Mabuti na lamang ay mabait ang asawa ko at pinatawad niya ako sa kabila ng lahat. Sana ganun ka rin, anak. Sana mapatawad mo ko. Laking malas ko dahil hindi ko na maitutuwid pa ang pagkakamali ko dahil mawawala na ako dito sa mundo. Naghihirap na kami dahil sa karamdaman ko na ito. Ginawa na ng doktor ang lahat ng kanyang makakaya para lamang malunasan ako. Pero hindi ko raw kakayanin ang transplant. Kahit hindi ako inoperahan ngayon, ay kamatayan pa rin ang nakaabang sa akin. Kwento ni Aling Temya.
Huwag niyo pong sabihin yan, ma. Gagaling pa po kayo. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Kahit hindi ko kayo tunay na ina, ay mahal na mahal ko naman po kayo. Teka, nasaan po si Ruel, ma? May pamilya na siya, anak. Maaga siyang nakapag-asawa at hindi nakapagtapos. Huli na nang malaman namin ng papa mo na nagbubulakbol nga lang siya. Pero dahil sa nasangkot siya sa pagnanakaw, ay nakulong siya, anak. Samantalang ang anak niya ay naiwan sa kanyang asawa. Totoo pala ang sinasabi mo noon kay Ruel, anak. Dapat ay pinaniwalaan ka namin noon. Kung sino pa ang itinuturing naming patapon at walang mararating sa buhay, ay makapagtatapos pala ng pag-aaral at magkakaroon ng magandang trabaho. Patawarin mo ko, anak, ha? Sambit pa ni Aling Temya habang patuloy pa rin itong lumuluha. Napayakap na lamang si Romel sa kanyang ina. Isang indikasyon na pinapatawad niya na ito. Sa kabila ng sinabi ng kanyang ina na wala na itong pag-asang gagaling pa, ay nakaisip ng paraan si Romel. Ire-refer niya ito sa kaibigan niyang si Celso na nagtatrabaho sa ibang bansa bilang isang nurse. May kakilala kasi itong kaibigan sa ospital na isang napakagaling na doktor na kayang magbigay ng discount sa kanila, lalo na't malakas ito sa surgeon na iyon. Kaya naman dinala ni Romel sa ibang bansa si Aling Temya. Agad naman silang nakahanap ng donor na kamamatay pa lamang. Mahusay ang surgeon dahil ora mismo ay sinagawa na ang operasyon at hindi nagtagal ay nai-transfer na ang puso sa ginang ng matagumpay. Kaya't makalipas ng isang linggo, agad na silang nakauwi sa bansa. Ipinagdiwang nila ang paggaling ni Aling Temya. Napiyansahan na rin ni Romel si Ruel, kaya't nakalaya na ang kanyang kapatid at nakabalik na ito sa kanyang mag-iina. Humingi rin ng tawad sa kanya si Ruel at nangakong magbabago na ito. Bilang tulong niya sa kanyang kapatid, ay binigyan niya ito ng konting pangkabuhayan. Mukhang nagsasabi naman sa kanya ng totoo si Ruel dahil noong balikan niya ito sa sariling bahay nito, ay napalago nga nito ang negosyong ibinigay niya. At ang sabi pa ng asawa nito ay lumalayo na raw ito sa barkada at lalong-lalo na sa inuman. Dahil doon ay sobrang naging masaya si Romel dahil nagbunga ang kanyang pagsisikap. Una na rito ay ang paggaling ng kanyang ina. Pangalawa naman ay nabigyan niya ng maayos na tirahan ng kanyang lola at ang kanyang mga magulang dahil doon niya na rin ito pinatira. Ang pangatlo ay ganap nang nagbago ang kanyang kapatid. At higit sa lahat ay nagkapatawaran na sila at nagmamahalan pa. Kaya naman wala nang masasabi pa si Romel sa kanyang pamilya kung hindi napakaperpekto na nito. Ang hiling niya na lamang sa Diyos at sa libingan ng kanyang tunay na ina, na sana ay matagpuan niya na ang babaeng tunay na magmamahal sa kanya para makabuo na rin siya ng sariling pamilya.